Merong Muslim na kasama natin, gumagawa ng ibada, nagsasala kung paano tayo nagsasala, nagpa-fasting kung paano tayo nagpa-fasting, nag-uumra, nagdidikir, nagsusom, lahat. Ginagawa niya yung mga ibada na ginagawa natin, pero hindi Muslim. Sino yung mga yon? Sila yung mga tinatawag na munafikun, mga mapagkunwari. Sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran, "Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar." Tunay na yung mga munafikin, yung mga mapagkunwaring Muslim, sila yung ilalagay ni Allah subhanahu wa ta'ala sa pinakailalim ng impyernong apoy. Sila yung may mga matitinding parusa. Sino yung mga yon? Kasama natin, nag-iibada pero hindi Muslim. Bakit? Yung layunin nila, hindi para sambahin si Allah, para sirain yung Islam o kaya para magbigay ng kaguluhan sa mga Muslim. Meron bang ganyan? Yes, meron po. Sabi ni Ibn Abi Mulaika, sabi niya, "Adraktu thalathina min ashabin Nabi sallallahu alaihi wasallam, kulluhum yakhafun nifaq ala nafsihi." Naabutan ko yung 30 na mga sahaba mula sa mga kasamahan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabi niya, lahat sila natatakot na magkaroon ng nifaq sa mga sarili nila. Na sila na yung mga matataas, mga pinuri ni Allah subhanahu wa ta'ala, radiyallahu anhum wa radu'an. Kinalulugdan sila ni Allah, sila ay nalulugod din kay Allah. Yun yung mga pinuri ni Allah subhanahu wa ta'ala, yung mga sahaba. Pero natatakot pa rin sila na magkaroon sila ng katangian ng nifaq sa sarili nila. Paano hindi tayo matatakot, mga kapatid sa Islam? Yung mga Muslim ngayon, hindi nag-aaral ng shirk, hindi nag-aaral ng mga katangian ng nifaq, ng mga munafik. Bakit hindi tayo nag-aaral? Kasi hindi naman natin kailangan yan eh. Hindi, oh, yung mga sahaba, natatakot sila. Kasi bakit pag hindi mo pinag-aralan yan, hindi mo alam, hindi mo mamalayan sa sarili mo, ikaw pala, may katangian ka na pala. Nakuha natin? Katulad halimbawa ni Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Sinabi dito, si Umar ibn al-Khattab, kabilang siya sa mga buhay pa, pinangakuan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na siya ay taong paraiso. So si Umar ibn al-Khattab, pinangakuan ng paraiso, kung titignan natin, pag pinangakuan ka ng paraiso, pwede na siyang magpakampante. Di ba? Pero hindi siya ganun. Anong ginagawa niya? Pumunta siya kay Hudhaifa ibn al-Yaman. Sino si Hudhaifa? Si Hudhaifa, siya yung pinagkatiwalaan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ng mga sekreto niya. At kabilang doon, yung mga tao na mga kabilang sa mga munafik, alam ni Hudhaifa. Sinasabi niya, "Hudhaifa, sabihin mo sa akin, kasama ba si Umar ibn al-Khattab sa mga binanggit ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kabilang sa mga munafikin?" Tinatanong niya sino? Si Hudhaifa. Hanggang sinabi ni Hudhaifa ibn al-Yaman radiyallahu anhu, sabi niya, "Hindi ka kasama at wala na akong babanggitin pagkatapos mo." <laughs> Nakukuha niyo yung takot ni Umar ibn al-Khattab na baka kabilang na ako doon sa mga munafik na hindi ko alam. "Hudhaifa, kabilang ba ako dyan? Binanggit ng sugo ni Allah?"
Hindi ka doon kasama. At ang gusto ni Umar ibn al-Khattab dito ay yung talagang kapanatagan sa sarili niya na hindi siya mapabilang doon sa mga munafikun sa kabila ng siya ay kabilang sa mga pinangakuan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ng paraiso.